Ngayon ay pupuntahan natin ang isang tagong yaman sa Kawayan, Masbate. Mula sa dulo ng Islang Gilotongan ay may isang isla na tinatawag nila dito na Pasil Buwag na may napakagandang sandbar na hindi nyo dapat palampasin. Kaya tara, samahan nyo ako.
Island din siya, pero ano talaga siya, parang nakahiwalay lang siya sa Gilotongan.
Pero part pa rin ng Hilutungan.
Oh, part pa rin ng Gilotongan. Hindi makita dito kasi ano.
Kaya tinawag, kaya tinawag na.
Ito na tayo.
Ah,
Kaya tinawag na.
Pasil Buwag.
Kaya gamit ang drone ay pinalipad ko ito papunta dito at kitang-kita na sa malayo pa lang ay kahanga-hanga na ang sandbar na ito na may malinaw na tubig at puting buhangin. Talagang napakaganda dito. Isa ito sa mga lugar na dapat mong makita ng personal.
So ito na nga guys, ah, nagpalipad na tayo ng drone at nakita na rin natin itong tinatawag nilang Pasil Buwag. Yan, nakikita natin sa ating screen. So sabi ni Mister Barnes, tinanong ko kasi siya kung ano ang, Eng- ang English ng Pasil Buwag, separated island daw. At kung makikita nyo nga naman guys, eh, part pa rin po ito ng Gilotongan na kung saan malayo ho doon sa pinakaisla. So ito po, maganda ho dito pumunta, maligo dahil meron siyang sandbar. Yan.
Kasama ang ating sikat na kaibigan na si Boss Ampil ay tumungo sila papunta dito sa Pasil Buwag para sa kanilang gagawing content na mapapanood nyo sa kanyang channel.
Iba talaga kapag uh, mukbang or cooking ang content. Dahil nga naman syempre mapapakinabangan lalo yung mga seafoods na mga nahuhuli niya dahil nga po sobrang sarap magluto ng isang Boss Ampil Vlog. Di ba? Kaya mismo yung mga seafoods na laman dagat ang kusang lumalapit. Isang sisiran, dalawang saang agad. Ganyan ho kagaling ang isang Boss Ampil Vlogs.
Kung makikita mo naman ay talagang sobrang nag-enjoy sila mag-swimming dito at naisabi pa nga niya sa amin na mas maganda raw ito kapag malapitan niyo itong puntahan. Ang buhangin ay malambot at mapipino. Marami din daw mga isda at makukulay na corals na makikita habang ikay nag-snorkeling. Kung ano yung makikita mong ganda na nasa ibabaw ay ganun rin daw kaganda na makikita sa ilalim ng tubig. Nasabi pa nga ay para kang lumangoy sa isang aquarium. Habang kami dito sa baybayin ay nanonood lamang sa ginagawang content ng isang Boss Ampil.
So tapos na po kami magpalipad ng drone at, at ito nga, habang pabalik po tayo, may nakita tayo dito mga binibilad na iba't ibang klaseng uh, isda na tinutuyo ho dito ho sa init ng araw. Hindi natin kabisado yung ano eh.
Yan, meron pa dyan.
Hindi natin kabisado yung pangalan ng mga isda dito. Yan oh, pakas sila, pakas.
Oh, pakas.
Ganito kasing oras. Ganito kasing oras, ito yung talaga kadalasan na tinutuyo nila. Kasi buong araw yan ay tinutuyo nila. Lalo nang panahon ngayon, sobrang init para madaling tumuyo ang kanilang ano.
Mm, mas mabilis. Ah, yun, may pusit.
Oh, ito siya.
Maraming salamat sa pagsama sa akin dito sa Gilotongan Island. Ang kagandahan ng isla at ang yamang dagat na meron dito ay talaga namang kamangha-mangha. Mula sa malinaw na tubig, makukulay na corals at masasarap na mga seafoods, napakarami talagang maiaalok ang lugar na ito. Sana'y huwag kalimutan na pangalagaan at mahalin ang ating mga likas na yaman upang patuloy natin itong ma-enjoy na mga susunod pang henerasyon. Kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan na mag-like, mag-comment at mag-follow ng aking Facebook page para pa sa ibang mga travel adventures dito sa Masbate. Salamat!